by one thing pwede ba solo yung tacos na chicken, yung 148 dalawa na yun no? ha? oh dalawa na yun, hindi eh, bali, kainin ko na lang pag dinner <laughs> okay lang hindi bali, ano po, kasama oh, yung chicken, no natikman ko na kasi yung ano eh <laughs> yung chicken, biriyani yung swallow sa solo sa alahak solo bale ano po oh yung dinner one day ko na chicken oh, ay diner. ay one party na yun I, dinner ko na lang <laughs> ay puya